Hello, hello, Taurus Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading for December 1 hanggang December 7. So mga Taurus, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Six of Wands. Beautiful. In the area of what you need to focus on, you have the Ten of Swords. Beautiful. In the area of what you need, you have the Nine of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Moon card. In the area of your near future, you have the Seven of Wands. Napakaganda. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Three of Wands. In the area of your fortune, you have the Hierophant. Wow, napakaganda. May basbas ka this time para sa mga gagawin mo. You are blessed. You are okay. In the area of your divine messages, you have the Knight of Cups. Beautiful. At ang outcome nyo po for the week, eto po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Taurus, thank you, thank you, thank you po muna sa hindi nyo pag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po suportahan nyo ko sa tuwing meron tayong libreng reading for Taurus dito sa ating channel. Kaya sa tuwing hindi po kayo nag-i-skip ng ads, salamat, salamat, salamat po. So, at the background of your energy, the Five of Cups. Napakaganda nito. Alam mo, you have 5, 6, 7. Talagang may progression, kumbaga. May pag-andar, may paggalaw mula sa isang mabigat na energy. You're moving forward. So, congrats po. You have 5, 5 here. 5 kasi yung number ni Hierophant, telling me there are changes happening for you. May mga pagbabago. So, yun ang kailangan nating antabayanan ngayong linggong ito. Five of Cups. Nagsisilbing paalala sa'yo, Taurus, na mag-move on na. Kalimutan mo na yung mga bagay na hindi na nag-work para sa'yo. For example, relasyon, kaibigan, pangarap na talagang nauwi sa wala or mga pangako na hindi natupad, mga inasikasong nauwi sa hindi magandang outcome. You need to forgive yourself for what happened. You also need to tell yourself na, ay, siguro nga may ibang balak sa akin ng Diyos, may ibang kaloob, may ibang ibibigay. Kaya wag mo nang panghinayangan pa yung natapon na. Kasi yakapin mo pa yung mga bagong darating. Kasi nandoon talaga yung nakatadhanang para sa'yo. Okay? Samahan natin ang card of the week, ang iyong background energy. Peace. Yes, kapayapaan sa puso mo. Find inner peace in moments of stillness. Sabi dito, kailangan talaga matanggap mo na kung ano yung mga bagay na dapat na talagang bitawan para makapag-move on na tayo, gumaan ang pakiramdam mo, at makita mo na yung potensyal ng mga bagong bagay. Okay?
At the center, you have the Six of Wands. Six of Wands, the card of victory. Card of talagang success, tagumpay, reaching that milestone, and celebration galore mula sa mga paghihirapan mo or inaasikaso mo. Hindi to madali ha, hindi to parang instant. Ito ay bunga ng iyong ginawa. Bunga to ng iyong pinagsumikapan. Kaya mas masarap siyang damhin. Mas masarap siyang i-celebrate kasi pinaghirapan mo to. Hindi to basta-basta swerte lamang, kumbaga. So, here, sabi na yung spirit guides, mag-focus ka lang daw this week doon sa mga bagay na alam mong may potensyal. Pero yung ibang bagay na panggulo, learn to forget na. And focus tayo sa talagang mga bagay na magdudulot sa atin ng tagumpay ngayong linggong ito. Okay? Kung ano yung mga kailangan mo ma-accomplish. For example, papeles, linisin ang bahay, asikasuhin ang dokumentong pinapagawa ni boss, ma-reach yung quota. Marami kang mga gustong maabot na goal. Posible mo daw yan makuha. Reachable siya, attainable mo siya. Pero baka malingat ka eh. Magkaroon ka ng distractions, panghinaan ka ng loob porke may sinabi sa'yo si kaibigan or kapatid. O kaya may basher ka, bigla kang nakinig doon, pinanghinaan ka na loob. So sabi dito, eyes on the prize, eyes on the target. Huwag ka makinig sa negativity. Doon tayo dumiretso sa ating tagumpay. Okay? Clarify natin to. Holy Spirit, Spirit Guides, pa-clarify naman po ni Six of Wands. Siya nga pala, Taurus, since ito ay bagong weekly reading, ano yung mga bagay na gusto mong ma-receive this week? Ano yung mga bagay na gusto mong makuha? Comment mo yan sa baba. I claim I will receive blank sa buhay ko this week because it will come true. Congrats po in advance. The Six of Wands. The Queen of Wands. Yes, tapangan mo ang sarili mo. Have confidence. Maging bilib ka naman sa kakayanan mo. Maging bilib ka naman sa gagawin mo. Yun ang diferensya eh. Kapag daw nagtiwala ka sa kaya mo at nanalig ka sa sarili mo, maaabot mo daw talaga ang tagumpay. For example, online seller ka, nahihiya ka mag-live. Sabi mo, ay naku, hindi maganda ayos ko, nakakahiya mag-live, hindi ako magaling magsalita. Hindi, tapangan mo sarili mo. Magkaroon ka ng tiwala na kakayanin mo yan at magkatagumpay ka dyan. So, if you are actually having these doubts, mga pagdududa sa sarili, itapon mo yan sa bintana. Taas noo ka dapat, think positively, and always tell yourself, kaya ko to, kaya ko to, kaya ko to. Boom! Success is yours. Napakaganda po.
In the area of what you need to focus on, you have the Ten of Swords. Mag-focus ka sa pagbangon mo. Okay? Nanggaling ka sa pain, nanggaling ka sa mga disappointments. Maging payapa na dapat ang puso mo. Okay? Magkaroon ka ng kapanatagan at pagtanggap sa mga nangyari. Ngayon, ang goal mo this week, Taurus, bangon, bangon, bangon. Huwag mo hayaang nakalubog ka dyan at dinadamdam yung mga nangyari. May moment kang dapat umiyak, dapat malugmok, dapat matulog sa pain, pero kinabukasan paggising mo, sabihin mo sa sarili mo, babangon tayo. Okay? May chance ka pa. Ten of Swords na to, kumbaga, ito na yung pinakadulo ng pain, pinakadulo na to ng challenge, ng obstacles. Pagkatapos nito, babangon ka na. Okay? Nakita ko bukang liwayway, pagsibol ng araw, darating yan sa buhay mo. So, kung ikaw ay nalulungkot today, sabihin mo sa sarili mo, may chance pa ako. Kaya hindi ko to nakuha, kaya nawala sa akin yung ibang bagay because God wants me to have something better. May binibigay sa'yo si God na bago, yun ang abutin natin, yun ang kunin natin, at magkaroon tayo ng lakas sa loob na bumangon. Okay? Narinig ko, huwag ka daw mawala ng pag-asa, Taurus. Ten of Swords. So, Taurus, saan po kayo nanonood na ating reading today? Comment down below. Taga saan po kayo? Saan po nakakarating ang mga Taurus readings natin? Ten of Swords. The Page of Swords. Yes, magkasunod to. Ten of Swords sa linya niya, sa kanyang chronological order. Diba? One of Swords, Ace of Swords, Two of Swords, Three of Swords, Four of Swords, 5, 6, 7, hanggang 10. Pagkatapos ng 10, page. So talagang may movement ka, umaandar ka. Sabi na yung spirit guides, may darating sa iyong impormasyon. So antabayanan mo sa cellphone mo, maaaring text, email, chat, o kaya pupuntahan ka talaga. Yung impormasyon na to ang magpapasigla sa'yo na parang, yes, may bagong bagay na darating. Yes, natanggap ako. Yes, na-approve ako. Yes, may sagot na. So yung impormasyon na yan, makukuha mo this week, ay talaga namang magpapabangon sa'yo. At makakalimutan mo na yung nangyari before kasi may binibigay sa'yong mga magagandang oportunidad. So, grab it, take it. Ito na yung chance mo to lift up your life. Okay? In the area of what you need, you have the Nine of Wands. What you need, wag sumuko sa buhay. Laban pa, sugod pa. Isa pang try, isa pa ulit subok, isa pa ulit na pagkakataon para sa akin. Hindi ko susukuan yung sarili ko, hindi ko susukuan yung pangarap ko. Susubok ako muli.
Yun ang kailangan mong gawin. Don't quit in your life, okay? Kapag nadapa, kapag may mga nawala at may talagang rurok na ng pain, asahan mo may darating pa sa iyong pagkakataon. Kailangan lang talaga ikaw ay palaban, curious, magtanong-tanong ka sa kapitbahay mo, sa paligid mo, para makita mo kung ano yung mga pagkakataon pwede mong tahakin. At yun, susubukan mo ulit. Sabi mo, God, one more chance, one more chance. Boom, makikita mo na, gagana na ito this time para sa'yo. Clarify natin. The Nine of Wands is being clarified by, ooh, tumalon the Moon card. Wow! Dalawang Moon card ang dumating. So sabi na yung spirit guides, kahit na maraming malabo, maraming hindi sigurado, at parang nawawalan ka na ng pag-asa, your spirit guides are telling you, don't lose hope. Manalig ka sa dreams mo, manalig ka sa pangarap mo, manalig ka kay God, no? Na ibibigay niya talaga yung magandang bunga dahil hindi ka sumusuko, dahil hindi ka bumibitaw. So yun ang panghawakan mo. Kahit na madilim, kahit na parang marami kang pangamba, agam-agam sa mga gagawin mo, sa mga kakahinatnan ng ginagawa mo. Pero kung naniniwala ka talaga na hindi, akin to, pag sumikapan ko to, ilalaban ko to. Kahit na hindi sure, kahit na hindi malinaw sa akin, pero may bravery ka eh, may tapang ka eh, na I'm giving this new chance, kumbaga. And it will be yours. Darating sa'yo yung mga kasagutan na parang, ah, buti pala hindi ako bumitaw. Ah, buti pala nilaban ko to. Kasi you're gonna realize sooner than later kung ano yung hinanda sa'yo ni God. Kaya ngayon, maging payapa ang puso. Huwag puro kaba, takot, overthinking. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong the Moon card. Moon card here, sabi na yung spirit guides, dumiretso ka. Talagang lumaban ka, kayanin mo, kahit malubak. Kahit na parang minsan gusto mo nang sumuko, gusto mo nang bumitaw, pero hindi eh. Tagumpay ang naghihintay para sa'yo eh. No? So ngayon, Taurus, kung kayo po ay nakakaranas ng pain, nakakaranas ng, tinawag ba kitang Virgo kanina? Hindi naman, no? Parang, kasi kakatapos ko lang ng Virgo, kaya kung tinawag kitang Virgo, sorry. <laughs> Pero Taurus, Taurus. So, ang the Moon card, kung nanggaling ka sa lahat ng bigat, pasakit, problema, and nahirapan ka talaga sa ginagawa mo ngayon, Taurus, idiretso mo lang yan. Tanong ko sa'yo, nananalig ka ba talaga na para sa'yo to? Gusto mo ba talaga yung ginagawa mo? Yung pinagpupuyatan mo, pinagsumikapan mo? Talaga bang you believe in your heart this is for you? Kasi kung ang sagot ay yes, ilaban mo yan. Kasi maabot mo talaga yung tagumpay mo dito. Kaya believe in yourself. Okay?
Trust your talents. Trust your skills. Dadalhin ka niyan sa iyong tagumpay. Ikaw daw dapat, Taurus, ang unang cheerleader ng buhay mo. Kung walang mga tao dyan sa paligid mo ang naniniwala sa'yo, ikaw dapat ang maniwala sa kakayanan mo para maabot mo yung tagumpay. Okay? Clarify natin siya. The Moon cards being clarified by, oops, you have the Seven of Wands. Wow! You have 2, 7, 7, 7, and 5, 5. I-claim mo yan sa baba, Taurus. I claim 7, 7 for luck, swerte. And I claim 5, 5 for lucky change. Napakaganda for you. May maswerteng pagbabagong magaganap para sa'yo. Congrats po. So, Seven of Wands, clarifying the Moon card. This is a card of conviction. Talagang pag alam mong iyo, iyo. Pag alam mong ito yung para sa'yo, ilalaban mo to. Kahit na hindi malinaw, kahit na hindi pa sure. Pero kung sa kaibuturan ng puso mo, you believe in yourself that this is mine. This is for me to take and ilalaban ko talaga siya. Push. Push and you will see, lalabas din ang mga sagot at mai-realize mo, ah, tama ako. Ah, buti pala nilaban ko to. Ah, buti pala tinapangan ko ang sarili ko. Because whatever you're trying to prove, mapapatunayan mo yan sooner. Okay? Napakaganda for you. In the area of your near future, you have the Seven of Wands. Kitang-kita ko rito, antabayanan mo, Taurus, after watching this video, 7 days, 7 weeks, or 7 months, nakatayo ka dito defending your post. Nakita ko nasa posisyon ka ng tama. Maraming mga taong inggit. I don't know why. Maraming mga taong, sabi ko nga sa inyo, may sumusuporta sa'yo, may mga pressure din, at meron din mga taong minamata ka. Pero dahil nagtagumpay ka this time, at nakuha mo yung tamang timpla para makuha mo yung good outcome na gusto mo, maraming mga tao ang talaga namang gagawa ng issue, gagawa ng drama, gagawa ng kung ano-ano. Pero alam mo kung anong dapat mong gawin? Deadma. Deadmahin mo sila. Just do your best, do your work, do your abilities. Kung ano lang yung business mo, yun ang business mo, no? Huwag mo silang intindihin. Ang issue nila, issue nila. Ang importante, ikaw ang panalo. Ikaw ang nasa tamang lugar. Ikaw ang nasa tamang posisyon. Kaya hayaan mo silang maglaway. Hayaan mo silang kung ano-ano gawin nila sa paligid. Basta ikaw, gawin mo yung tama para sa ikakaunlad mo. Prevent your peace. Ganon din to. With a peace card here. Panatilihin mo ang katahimikan ng buhay mo. Barikadahan mo yung paligid mo. Maglagay ka ng boundaries para hindi ka na nila i-disrespect, kumbaga. Learn to protect and defend yourself, okay? Seven of Wands.
Nakita ko rito na time na para i-impose na, oh, hanggang dyan ka lang ha. Hindi kita papatulan pero hindi ko rin hahayaan na bastusin mo ko or apak-apakan niyo ko, parang ganyan. Parang may dignidad ka pa rin, may integridad ka pa rin, pero enough is enough, kumbaga. Seven of Wands. The Seven of Pentacles. Wow, 777 ay nandito. Telling you talaga na lucky time ito. So I claim mo na to, Taurus. I claim lucky time will enter my life this week. Claim mo yan sa baba. I claim lucky time is entering my life this week. You have Seven of Pentacles. Yes, magbubunga daw yung mga bagay na talagang pinagsumikapan mo. You're defending your post eh. Parang meron kang pinapanindigan na bagay eh. Sabi mo, hindi, tama ako. Kung ano tong ginagawa ko, hindi to mali, hindi to mali. Huwag niyo ako pakialaman. <laughs> Parang ganyan. And soon, magbubunga yung ginagawa mo and then mapoprove mo sa kanila na parang, oh, sabi ko sa inyo, tama ako, di ba? So, meron kang ebidensya, nagbunga eh. Halimbawa, ayaw ka ng nanay mong papuntahin sa mall para magkumanta, para mag-audition. Eh, bigla ka nag-audition, kumanta ka, pinanindigan mo, sabi mo, "Nay, hindi, mag-audition ako." Boom, ikaw ang nanalo, halimbawa. So, may pruweba ka na tama ka sa iyong ginawa. So, parang ganyan. You're gonna prove to them na nasa iyo ang huling halakhak, parang ganyan. Congrats po, i-claim mo to. In your challenge, you have positive change. Transform pain into strength and empower yourself. Ascend evolution free. Palayain mo ang sarili mo sa lahat ng pain, sa lahat ng bigat. Kung nasa part na yan ng past mo, ay hayaan mo na sa past, ikandado mo na, ipadlock mo pa, lagyan mo pa ng password, ilibing mo pa sa lupa, forget na the past. Magkaroon ka na ng positibong pagbabago. Kung ano man yung pinag-ugatan ng pain, suffering, pagkalugmok in the past, gamitin mo siyang bala para makabangon ka ulit. You have unmasking truth. Meron ka daw mga bagay na kailangan ma-realize. Buksan mo daw ang iyong mga mata. Tignan mo ang paligid mo sa makabagong mga mata mo. Meron kang mga ilusyon na kailangan mong basagin at makita mo na ito pala yung realidad ko, huy, bangon, bangon, bangon. Parang ganyan. Tulad dito, nakatingin ka pa rin sa past, nanghihinayang ka pa rin. Pero kung susuotin mo yung mga bago mong mata, makikita mo na, ay, past na yun, bitawan ko na yan. May naghihintay sa aking bago. So, if you could see your life on a different lens, makikita mo yung mga bagay na dapat mong ma-appreciate at mga bagay na dapat mong gawin. Okay?
In your challenge for the week, meron po kayong Three of Wands. Three of Wands, nandito ka, nakatayo ka lang. Nagko-contemplate ka. Hahakbang na ba ako? Ay, wag muna, wag muna. Ayoko pa, ayoko pa. Baka dumating pa yung past. Baka bumalik pa siya sa akin. Baka may mahita pa ako doon. Baka may balita pa ulit, hihintayin ko yun. So, nandito ka, nakastuck ka dito, eh pwede ka naman daw humakbang. Pwede ka namang mag-try ng bago. Pwede ka namang gumawa ng pagbabago sa buhay mo. Pero nandito ka, nakatanaw ka pa lang din at nagko-contemplate ka pa. So, yun ang challenge sa'yo at this time, Taurus. Kailangan natin kumilos for expansion para lumago ang buhay natin at mag-grow tayo. Hindi tayo dapat audience lang sa sarili nating buhay, okay? Napakalinaw niyan, huwag kang maging audience sa sarili mong buhay. Kailangan ikaw mismo yung bida, ikaw mismo yung artista, ikaw mismo yung kumikilos para sa ikakaunlad at ikakagrow ng buhay mo. So, action, action, action. Kilos, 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 sabi nga. Three of Wands. Oops, marami kayo masyado. Three of Wands, clarify natin. You have, oops, the Five of Wands. Yes, pabago-bagong isip. Confused ka pa, kumbaga. Well, naiintindihan naman kita, kaya siguro hindi ka makahakbang, hindi ka pa makapag-try, or hindi ka pa makapag-decide sa kung anong klaseng aksyon ang gagawin mo. Pero sabi na yung spirit guides ngayong linggong ito, bilang challenge mo, ay kailangan paliwanagin mo ng isip mo. Ano ba talaga yung dapat kong gawin? Ano ba talaga yung goal ko? Ano ba talaga yung dapat kong simulan? Dapat daw maplansya mo na yan this week para makalarga ka na at magkaroon na ng development. Okay? In your fortune, oops, tatlo kunin natin. Navigating by the stars, follow your bliss. Sundin mo daw ang kaligayahan mo. Kung saan ka magiging masaya at kung ano yung kukompleto sa'yo. Kahit na madilim, kahit na mahirap, kahit na hindi ka sure, pero kung diyan ka talaga magiging maligaya, ilakad mo to. Another message, wise leader, you are a beacon for others. Marami daw tao ang tumitingala sa'yo, Taurus. Maraming tao ang bilib sa'yo. Kaya huwag mong i-down ang sarili mo. May chance ka pa for a better life, for a better start. Kaya kumapit ka sa tiwala, pananalig ng mga tao sa paligid mo. Okay? You also have view from above. Get the big picture. Yes, kung ikaw ay nalulugmok, nalulungkot, at hindi makabangon, tignan mo sa malawak na perspektibo ang buhay mo. Sabi mo, hanggang dito na lang ako, hindi na ako makabangon, hindi ako makaalis. Huy, malawak ang mundo, malawak ang buhay mo. Bumangon ka.
Marami ka pang pwedeng abutin, marami ka pang pwedeng gawin. Don't let yourself ruin. Diyan lang sa maliit na ginagalawan mong yan. Malawak ang mundo, palawakin mo ang mundo mo. Okay? In your fortune, you have the Hierophant. May basbas ka ngayon, Taurus. Okay? May basbas kang gawin yung isang bagay. Nakita ko rito na ito yung tamang direksyon for you. Nakatadhana ito para sa'yo. Kaya huwag mong katakutan. For some of you, nakita ko, I don't know why, parang proposal, marriage, kasal, binyag. Parang medyo mataas yung celebration power. Parang meron kang isi-seal eh. Meron kang commitment na binibigay. Parang gano'n. Magininang ka ba, Taurus? Sa kasal or sa binyag or flower girl ba yung anak mo? Nakita ko merong malaking-malaking selebrasyon, nasasama ka doon kasi o ikaw to, celebration mo. But nevertheless, you're gonna get that good outcome. I don't know why celebration din for education. Parang nakapasa sa exam, nakapasa sa bar, nakapasa sa interview or training, something like that. Napapasok ka sa isang napakalaking industriya, napakalaking career path, and legit ito, parang ganyan. So congrats po ha sa mga makakapasang ganyan. For some, nakita ko home setting. Kailangan daw parang, I don't know why, lupa, parang ayos na, yung bahay ayos na, yung binebenta ayos na. There's home setting ako nakita dito na going smoothly. So congrats po. Nasa iyo ang basbas this time. Hierophant, clarify natin. You have the Knight of Pentacles. Yes, Knight of Pentacles is action, getting traction. So, kung meron ka daw mga plano, meron kang gustong gawin, meron kang gustong abutin, huwag kang mag-alala, may basbas ka daw this time tungkol sa mga plano na yan. Narinig ko, papadalhan ka ni God ng mga karapat-dapat na tao para tulungan ka. Whether boss yan, supervisor, kaibigan, magulang, pinsan, kung sino man yan, na talagang malaki ang knowledge tungkol sa ginagawa mo. Siya yung gabay mo para maplansya mo na maayos ang plano na ito at magkaroon na ng konkretong hakbang para matupad sa'yo. So congrats po. I-claim mo na to, i-like mo na to, it will be good for you. Claim, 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 like, like, like this video. In your divine messages, meron po kayong your dreams need a practical plan. O paalala sa'yo, ngayong linggong ito, yung mga plano mo dapat practical. Ano ibig sabihin? Dapat kayang gawin, kayang simulan, kaya mong itayo ngayon, at kaya mong asikasuhin ngayon. So, huwag mong biglain ang sarili mo sa malalaking mga bagay. Kailangan yung practical lang para magawa mo siya every single day. Take time to breathe out. O ngayon daw, kung kailangan mo muna magpahinga o magbakasyon or umiwas para makapag-isip ka ng tama, gawin mo yan. Soul searching ka para pagbalik mo, malaman mo na kung ano yung mga bagay na bagong dapat mong yakapin at kung saan mo balak i-direct ang buhay mo moving forward. Okay?
In your divine messages, you have the Knight of Cups. Payo sa'yo na yung spirit guides na pahalagahan mo ang iyong puso. I-offer mo to sa karapat-dapat. Huwag mong hayaang mauwi ulit sa dati na inoffer mo ang sarili mo sa isang bagay, sa isang tao, sa isang pagkakataon na nasayang. Ngayon, huwag mong katakutan ulit ang mag-try ng bago. Huwag mo laging isipin na kung ano yung nangyari dati ay mauulit na naman. No, hindi yan pattern kumbaga. May chance ka pa for something new. Kaya huwag ka mawala ng pag-asa, ha? You need to really see the beauty of everything. I-offer mo ulit, mag-try ka ulit, sumubok ka ulit. At makikita mo na i-offer din sa'yo pabalik yung mga karapat-dapat na para sa'yo. Okay? Clarify natin yan. The Knight of Cups is being clarified by the Queen of Cups. Yes, huwag ka mapagod magmahal, huwag ka mapagod na mahalin yung pangarap mo, huwag ka mapagod na abutin talaga yung mga gusto mo na alam mong bubuo sa'yo. Kapag puno ang puso mo, puno ang cup mo, kayang-kaya mo yung i-share sa ibang tao. Kaya ang payo sa'yo na yung Spirit Guides Taurus, pahalagahan ang sarili. Okay? Kung kaya mo, kaya mo. Mahalin mo rin ang sarili mo para ma-offer mo ang sarili mo sa iba ng buong buo ka. Nakita ko rito na follow your heart. Sabi ng yung spirit guides, sundin mo ang puso mo para mahanap mo yung mga karapat-dapat na offer at opportunity na darating sa'yo. Okay? Follow, follow your heart. Yung kaligayahan mo, sundin mo rin yan. Ang outcome mo yan, but first bigyan muna kita ng fortune cards. You have finger warning you of a problem. Well, lahat naman ng tao may problema, so normal naman to. You also have fan, romance, yes, celebration and party. Talagang ito yung dapat mong i-celebrate, new life, new beginning. Meron ka talagang dapat i-celebrate the victory this time. Another message you have, happiness. Wow, i-like mo to. Like, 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 claim, claim, claim. I claim happiness in my life this time. You also have barrel. You feel something is lacking in your life. Perhaps love, money, or goals. Ito yon, talagang feeling mo nasa kumunoy ka, nakalubog ka. Kayang-kaya mong bumangon. Kayang-kaya mong hanapin yung talagang bubuo sa'yo. Kaya don't lose hope. Lumaban ka pa. Move forward tayo sa future. Okay? Ang outcome ni Taurus for December 1 to 7, you have the Knight of Pentacles. Wow, dalawang Knight of Pentacles ang lumabas telling you of your plans, Taurus. Parang tinatanong ka na yung spirit guides. Ano ba talaga ang plano mo moving forward? Sigurado ka na ba dyan? Nakalinya na ba yan? Napag-isip-isipan na ba yan? Metikuloso ba ang pagkaplano mo this time? So, kayo po yung sinasabihan na yung spirit guides Taurus na plantsahin na yung plano na yan.
Okay? Magtanong-tanong ka sa ibang tao para matimbang mo kung ano ba yung dapat kong baguhin, dapat itama sa mga plano mo. And then, take action. Huwag daw dapat manatiling plano lang ang mga plano. Dapat hinahakbangan yan. Dapat gumagawa ka ng aksyon para matupad ang mga plano na yan. Okay? Dapat tapangan mo ang self mo today. Knight of Pentacles, clarify natin. The Five of Pentacles. Yes. Sabi dito, huwag mong isipin yung mga weaknesses mo. Lagi mong gamitin yung kalakasan mo, yung power mo, para to mga plano na ito ay ma-execute mo. Huwag mo laging isipin na, ay, wala kasi akong pera, ay, wala kasi akong pamasahe, ay, hindi kasi ako magaling. Kung lagi mong gagamitin na excuse ang mga kahinaan mo, paano gagana tong plano na to? So, use your strength. Kung saan ka magaling, gamitin mo yung armas para tong plano na to ay gumana at umandar sa buhay mo. Okay? Napakagandang outcome ito for you. So Taurus, ito po ang inyong December 1 to 7. Saan po kayo nakaresonate? Comment down below at babasahin ko po yan. Thank you again for watching hanggang dulo, mga Taurus. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.